Hello guys! Welcome back sa inyo lahat and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so this video is gonna be different kasi magka-craft tayo. Well, hindi naman masyadong different kasi well, we're gonna make some uh, quest, no, here. Hindi naman. Gagawa tayo ng tier one, no, ng mga gears. And you know, tier one, hindi siya, hindi siya one hundred percent success. So, yeah. Pero bago magsimula yung ating content for today, oh my God, teka lang. Wait. Anyway, so bago magsimula yung ating content for today is gusto ko lamang munang sabihin sa inyo, paalala sa inyo guys na if you haven't already, please subscribe naman kayo sa channel kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark, and also like this video. Syempre, di ba? Nakakatulong yon. And also, if you want to help the channel financially, pwede kayong magpa-member dito sa aking channel na monthly yung bayad nun. Mura lang naman, twenty-five pesos, forty-nine pesos, and ninety-nine pesos. Though hindi siya sapilitan, no? Completely optional lang siya. Uh, malaking tulong yan, no? Para sa growth ng channel, no? Kasi makakabili ako ng mga games na yung mga games na may bayad, na magagandang games na may bayad, okay? So with all that being said and without any further ado, tara gawin na natin tong, uh, yung, let's jump right into the um, content. Wait lang. Uh, sorry, medyo may ano kasi, may like parang business meeting. <laughs> Business meeting. Hindi, meron um, important, no, na kailangan gawin. Maya-maya lang, pero hindi naman makakasagabal dito kasi pwede ko naman tong uh, cut-cut, di ba? <laughs> Whew. Anyway, so, nakikita nyo ngayon, gamit ko yung aking gunslinger. Ayan, once again, thank you so much kay G M Mandy, G M uh, Exile, C M Exile, and sa lahat ng G M, no, lahat ng team na bumubuo na itong VisionRO para sa pagbibigay sa akin ng maagang pamasko. Ang ganda. Yeah, not gonna lie, maganda siya. Um, costume, no? Yung fusion set. Anyway, so nandito tayo kasi yung gagawin natin ngayon is katulad sinabi ko kanina, gagawa tayo ng tier. Tier one. Iti-tier one natin yung mga item ng aking Sith. Bakit? Kasi well, kung hindi nyo pa alam, I'm still on the quest para doon sa constant one hundred K damage. Okay? Kasi hindi ko pa rin siya na-achieve hanggang ngayon. Unfortunately, yes. And isa sa mga nakita ko na mag- magiging improvement ng ating uh, damage, hopefully, no, is by upgrading our existing item into tier one. Okay? And by doing that, <clears throat> excuse me, not by doing that, and to do that, kailangan natin ng kailangan natin tong Guild Tribute Coin kung tawagin. Isa siya sa mga requirements para makapagpa-tier one ng item. Okay? So yung Guild Tribute Coin is <coughs> Excuse me. Actually, madali lang siyang gawin. So, punta lang kayo dito sa quest. Again, papakita ko sa inyo kung saan yung quest. No? Nandito kayo. Sa labas. Pasok kayo. Dito lang, sa baba, malapit sa gold room. Sa baba ng gold room, pasok kayo. Quest room, quest area, whatever. Yan. Tapos, punta lang kayo dito sa gitna. Nakalagay dito, guild tribute. Kausapin nyo to si Koya. Tapos, do some tribute. Ayan. Tapos, mamimili kayo dito kung ano yung gusto nyong gawin. Pwede nyong gawin lahat yan. Pwede kayo mamili. No, for example, itong Maya card. Kuha lang tayo ng Maya card. Meron ba akong Maya card? Ito, meron tayong Maya card. Anim, madami. So, kausapin lang natin si Kuya. Do some tribute. Tapos, Maya card piliin natin. And we're done. Makakuha na agad tayo ng isang guild tribute coin. Okay? Tapos, nagre-refresh siya every five minutes. So, pwede kayo tumambay dito kung kailangan nyo talaga ng guild tribute coin. As long as meron kayo ng mga uh, requirements. So, nagre-refresh siya every five minutes. Uh, wait lang guys, may tumatawag sa akin. Who, I'm back. May tumawag lang na na kailangan sagutin. Importante yun. <laughs> Anyway, so katulad ng sinabi ko kanina, di ba? Um, actually, nakalimutan ko sinasabi ko kanina. Pero, um, hindi nyo kailangan gawin lahat to. Pwede lang kayo mamili. Make sure lang na meron. Okay, so ito yung mga example na mga binibigay niya. So, Earth Elemental Con- Converter, tapos pouring card, Stapo card. Itong pouring card tsaka Stapo card, madalas yan lumabas. Kaya maganda kung meron kayo niyan. Itong Rose Quartz or ibang B T S na recipe, hindi ko siya ginagawa kasi bakit ko gagawin yan, di ba? <laughs> Oh. So, yeah. Ay, nakita nyo, one minute na lang, di ba? So, nagre-refresh siya every five minutes tapos hindi pare-parehas yung binibigay niya. Minsan meron dyan Lord of Death card, Lord of the Dead, Lord of, Lord of Death card, yan. So, you get the idea. Okay. So, ang una natin gagawin, punta na tayo agad sa content proper. So, lagay na natin yan dyan. Na, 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 na. So, ang una natin gagawin is magka-character select muna tayo. Gagamitin natin yung ating Sith. Okay. Yung aking Sith nga pala is, ay, kailangan ko palang bawiin yung item muna nito. Wow. I'm so sorry. Okay. Siyempre, kailangan kong bawiin para ma- ma-proceed natin yung uh, pagti-tier one. So, actually, itong <laughs> itong character na to, akin din yan. Nag-aano kasi ako eh. Yung, yung alam niyo na, yung mga, uh, teka lang. Teka lang, kinukuha ko lang yung mga kailangan. So, bali ang kukunin ko lang pala dito is dalawa. Ginagawa ko dito yung Epsilon, yung mga ganon. Yan. Siyempre, Zen rin yun, di ba?
Yan, natanggap na natin. So, Traveler Hat, equip natin yan. Pak, pak. So, yan yung kakailanganin natin. Tapos, ang una natin gagawin actually is gagawa tayo ng blank eyes. Okay, so para gumawa ng blank eyes, ito yung mga requirements niya. Papakita natin, headgears. Sa nandito lang yan. Okay, sa quest area, custom quest shop, headgears, then baba, blank eyes. Okay, bakit blank eyes? Wala pa ako nito sa tinagal-tagal ng <laughs> paglalaro ko dito. Pero isa to sa essential kasi, critical attack plus three percent. Ooh, okay. So blank eyes, kunin natin yan. Ngayon ko lang to, ngayon ko lang to gagawin. Oh my God. So kailangan natin ng dalawang fallen wings, five, oh, so kailangan, uh, kompleto na natin. Kailangan na lang natin ng fifteen white dye stuff, dalawang fallen wings. Okay, so yung fallen wings, I believe tapos ko na siya. Kuha lang muna ako ng white dye stuff. White dye stuff. fifteen white dye stuffs. Tapos, ano, not tier, pero custom quest wings. Ayan. So, fallen wings. Dalawa nito, buy. Ooh. So, prepared tayo dyan, pare. <laughs> Ayan. So, gawin na natin yan. Craft pack. Isa pa. Bakit kasi dalawa? Hindi ko malaman bakit dalawa yung kailangan eh. Um, pack, pack craft. Okay, so wait lang ha. Medyo, basahin ko lang to. Um, teka lang, replyan ko lang to kasi importante to guys. Sorry. Bab uh, cut ko na lang. Anyway, I'm back, I'm back, I'm back. So, um, ayun, nakagawa na tayo ng dalawang fallen wings. Ngayon naman, tapusin na natin yung blank eyes, pare. Ayan na, oh. Ayan na. Nice one. So, ito yung mga kailangan niya. five M Zenny, Fallen Wings, two hundred fifty Cat's Eye, one hundred fifty. Etong ang mahirap kunin dito, hindi, hindi naman mahirap pero matagal, is itong ectoplasm. Itong ectoplasm kasi is hindi naman konti, konti lang yung ano, yung nagdadrop. Nak- nakikita yung mga monster nito sa Niflheim. And I guess sa iba pa. Itong Fragment of Agony, um, fortunately meron na akong nafa-farm yan dati. No, hindi ko lang alam na kailangan pala siya dito. And mini boss shard, of course, basic, um, fifteen white dye stuff. So, yeah, craft na natin, craft. Pak, pa, boom, man, let's go! Okay, so, <laughs> so kompleto na ang ating critical set. Actually, kompleto na talaga siya. So, pwede natin tanggalin tong Dark Blinkers. Well, kakailanganin ko pa rin tong Maya Purple card because this is attack plus thirty. Malaking tulong yan. Pero pag in-equip natin yan, boom, eighty-six. Ay, hindi pala nadagdagan. Ang nadagdagan pala dito, luck and critical attack. Wait, what's critical attack? Is that same sa critical damage?
Huh? Critical, wait, critical damage nakalagay eh. Crit rate is yung crit percent, critical percentage, di ba? Kasi eighty-six percent, ito, eighty-six, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six. So, eight. Uh, meron kasing luck plus ten. Pero ito is critical attack. I wonder ano yung critical attack. I think that's critical damage kasi hindi naman nadadagdagan yung ating crit rate. eighty-six percent pa rin. Oh, so yeah, I guess that's critical damage. What else could it be? Okay. So, now, tapos na natin yan. Gagawin na natin dito yung, oh my God. Gagawin na natin dito yung pagtitier. So, this is not one hundred percent. So, sobrang nakakadismaya pag hindi ito nag-success. Like, actually, nakakadismaya siya. Okay? Pero, what to do, right? So, kunin muna natin itong one hundred sixty M na to. one hundred sixty, one, two, three, four, five, six. Ah, pwede naman palang maximum. Withdraw. Pack, ayan. So, kailangan, ang gagawin ko muna is Traveler Hat. So, para sa Traveler Hat, ang kailangan natin, meron kasi ako ditong notes. Na meron akong notes. Usog kita ng konti. So, Traveler Hat, kailangan natin, of course, ng Traveler Hat, which is meron tayo, meron pala tong card. So, tatanggalin. Tanggalin ko muna yung card. Oh my God. Please don't say na hindi ako prepared. Prepared naman, pero nakalimutan ko lang na may card nga pala. And while ginagawa natin yan, isabay na rin natin tong blinkers. Ah, okay, so punta tayo dito. Yan. So again, this is my quest. No, ginagawa ko to para ma-achieve natin yung one hundred K crit. Okay? If nagtataka kayo, hindi naman, yan lang ang gagawin mo, magti-tier one ka lang. Oh guys, chill, chill, chill. May gagawin pa tayo, pero isa to sa mga naisip ko. Okay? Anyway, so Traveler Hat. Yes, it does. Traveler Hat. Very well do it. Pak. Tapos, yes, it does. Blinkers. Dark Blinder pala. Blinkers? Ah, tama, Dark Blinkers. Okay. You know, Vulture. Oh, oh my God, man. Oh my God. So, equip natin yung blank eyes natin. Thorn Wings, let's go. Okay. So, now, tapos na natin gawin yan. Balik na ulit tayo dito sa loob. Gawa na tayo ng tier one. So, ang kailangan natin is Traveler Hat, tapos sampung Guild Tribute Coin. Guild Tribute, oh, letter G pala, sorry. Kunin na natin ito lahat, forty. Tapos, meron tong castle drop. So, kailangan natin ng Root of Stone. <gasps> Oh my God, akala ko wala akong Root of Stone. Oh my God, kinabahan ako doon. Breath of Spirit.
Okay, Breath of Spirit. Dalawang Aquastone Ingot. So, nandito sila. Aquastone Ingot. Dalawa. Dalawang Dragonstone. Dalawang Flamestone. twenty-five na Azure Sea Star. twenty-five. Wow, ang dami naman. twenty-five na Agitonic. twenty-five na Agitonic. Tapos twenty-five na Luck Tonic. Oh my God. Ang hirap naman going tier one to eh. Tapos na ba? Oh my. Okay, so seventy-five percent, please. Please, please, please. Kami sama ariga. Teka lang. Hindi ba, wag, wag muna tayo magpasalamat dahil wala pa. <laughs> Oh my God, seventy-five percent. Mataas siya, hindi siya fifty fifty. Okay, mataas siya, seventy-five percent, please. Oh, medyo kinakabahan ako kasi itong castle drop hindi madaling kumuha niyan. Mahal yan. Okay, in three, two, one, let's go. Oh my God. Just a reminder, if the upgrade, upgrade fails, the requirements only be consumed, not the okay. Oh, please. Nice one! Nice one! Oh my... <coughs> Excuse me. Yo! We have... Oh my God. Tignan mo naman yan, no? A G plus ten, luck plus twenty, critical rate plus fifteen percent. Kanina meron tayong eighty-six, ngayon ninety-seven na siya. Tapos critical damage plus twenty percent. Oh my God. Bruh. Okay, next. Next natin is Thorn Wings. Okay, so para makakreate ng Thorn Wings, ang kailangan natin is one hundred fifty M, which I don't have. Uh, magkano ba ba kailangan natin? So, bali, one hundred fifty, two hundred, three hundred. So, kuha tayo dito ng thirty-two. Sure, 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 sure. At Gomol. So, sorry. Medyo binibilisan ko na kasi, well, hindi, wala, nonsense pahabain tong video na to. Nonsense idra. four hundred sixty? Oh, wait, I have so many. I have so many. Um, I only need thirty-two. I want to, ch-, no, I, I actually, I only need thirty. Decide. thirty. Ay, tangina kasi. <laughs> I want to change. Decide on how many. thirty. Proceed. Nice. Tapos itong sixteen, lagay kita dyan. Ah, uh, punta ulit tayo dito. zero. Nice. Tier one. Oh my God. Okay, so ang kailangan natin is um, Traveler Hat is okay na. So Thorn Wings, one hundred fifty M Zenny, which we don't, we, we already have. Okay, so Thorn Wing, meron na tayo ng five Guild Tribute Coin. Coins. Ay, meron na. Kuha na pala natin yung Guild Tribute Coin natin. Tapos, two hundred fifty gold.
I'm pretty sure meron tayong gold. Ito, ito, two hundred fifty. Bakit may gold? <laughs> That's so random. Um, Aquastone ingot, Dragonstone ingot. Aquastone isa, Dragonstone isa, sampung Azure Sea Star, tapos sampung Lactonic, tapos that's it. Um, tier, wings, torn wings. fifty percent? I mean, madali lang naman yung mga requirements nito. Pero, pagka nag-fail tayo dito sa wings, okay lang. Um, at teka lang, tumatawag, wait lang. Hello guys, so I'm back. Um, ano ba yung sinasa... Ayun, naalala ko na. Hindi ko pa makalimutan. Ang gusto ko lang, hindi ko lang alam kung ito yung sinasabi ko nga, pero gusto ko lang sabihin na if ever man na mag-fail to, since fifty percent, if ever man na mag-fail to, gagawin ko na lang siya off record or hindi ko na lang siya i-record. Pero gagawin ko na lang siya kasi madali lang naman actually yung requirements niya. Problema ko lang ngayon is yung Guild Tribute Coin kasi yung Guild Tribute Coin ko is sakto lang and naka-reserve siya dun sa iba natin gagawin din. Kaya, yeah. Okay? So, pero okay lang kahit mag-fail to, no problem. Pero sana mag-success. fifty fifty. Okay, fifty percent. We have fifty percent success rate. So, literal, fifty fifty. Please. For the love of God, please. Okay. Please. Oh my God. Ang sakit, man. Ang sakit. Anyway, no problem. <laughs> Actually, problema yon. Pero, um, anyway, so next natin is, oh my God, blank ice. So, blank ice. So, blank ice, blank ice, blank ice. So, sa blank ice, we need fifty M Zenny, which we, we have. Um, Guild Tribute Coin and gold. Bakit gold? Napaka-random na itong gold na requirement. So, five hundred gold, limang beryl. So, limang beryl, limang Nova Crystal, Nova Crystal, and limang Dragonite. Limang Dragonite, sampung Azure Sea Star, sampung Lactonic. O, diba? Saktuhan lang. Saktuhan lang talaga. Please, for the love of you, fifty percent. I mean, madali lang siya. Pero, please, man. fifty fifty. fifty fifty. So, this is our second fifty fifty kanina. Wing. Ngayon naman ito, please. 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 Yes!
fifty percent. fifty percent. Okay. Okay. Now, the moment of truth. This is our last one. And this one is nakaka, nakakaano talaga to. Nakakaiyak. No? Pagka nag, nag-fail. Kasi actually, ang gagawin na natin is, ititier natin itong ating, where is it? Is it here? Oh, ititier na natin itong Nile Rose. Bruh, itong Nile Rose is i-upgrade na natin siya. Oh my God. And ang kailangan natin para sa, oh my God, there's the blank eyes. Critical attack plus five percent. Anong nadagdag? Wait, anong nadagdag? Ah, uh, ah, naging luck plus two tapos, okay. <clears throat> Excuse me. So, Nile Rose. Ang kailangan ni Nile Rose is fifty M Zenny isa. So, we have one hundred K. Okay. Isang Nile Rose, sure. Sampung Guild Tribute Coin, we have twenty. Isang E S G. Oh my God, bro. Itong E S G, isa to sa grabe. So, we have two E S Gs. Ah, uh, so, bali, sampung beryl. Sampung beryls. Sampung Nova Crystal. Sampung Dragonite. Please. Please. Okay. Okay. Nag-record ba to? Nag-record naman siya. Accessories. Please. seventy-five percent, please. Mahirap. Ma- the rest, madali. Ang, ang mahirap lang talaga dito E S G. Hindi naman mahirap, pero mahal kasi. Mahal. God damn. Please. Please. Just a reminder. Okay, please. Okay. So, that's seventy-five percent. Mataas siya. Pero still, that's seventy-five percent. No, twenty-five percent fail, failure or twenty-five percent na mag-fail is mataas pa rin yun. Okay, next one. Next one. Oh my! Kinabahan ako, akala ko nag-fail. <gasps> We did it! <clears throat> We did it. Ang bigay niya na is all stats plus five, maximum H P plus three percent, reduce aftercast delay by four percent. Okay, so to be honest, wala namang masyadong nadagdag dyan. Kasi ang nadagdag lang is All stats plus five. Yung H P pala. Kailangan ko yung H P. Okay, kasi mawawala yung high risk natin. Oops, spoiler. <laughs> Kaya kailangan ko yung H P na yan and laking tulong yan. Unfortunately, hindi nag-success yung Thorn Wings natin. Pero katulad nga ng sinabi ko is hindi naman natin masyadong problema yan kasi madali lang gawin ang tier one ng Thorn Wings. Okay? So gagawin ko na lang siya off record. And yeah. So this is all para sa ating quest, no, na mag-constant one hundred K crit damage, no, yung ating Sith. Itong ating Sith, okay? So I guess, well, that is it for the video. Nag-craft tayo dito. And ito yung sinasabi ko kanina, di ba, na akala nyo or sasabihin nyo, hindi naman magiging one hundred K crit mo dyan eh. Okay, so nakalimutan nyo na ba to? Nakalimutan nyo na ba yan, guys? Gloom Under Night. Okay, Gloom Under Night card. Oops, wait lang, wait lang. May tumatawag, but ay, wait lang. Oh, hello, I'm back. Grabe. Parang ako napagod ngayon na. Um, yeah, I'm back and hopefully hindi na mag-stop yung video. Anyway, so, <clears throat> hindi, well, sa inyo hindi nag-stop, sa akin nag-stop. Ang ganda nito, parang kay ano, ay hindi, yun ata yun talagang kay Doflamingo. Oh, yung sa One Piece. Anyway, so, ito yung card, di ba? Ito yung card. Um, inano siya sa akin, binenta siya sa akin, kaso hindi pa bayad, hindi pa bayad to, so parang pinahiram lang muna. Anytime pwede niya itong bawiin. <laughs> Gloom Under Night card. Okay, Gloom Under Night. Pero, um, hindi pa rin to magiging quote-unquote constant. Bakit? Well, kasi increases physical damage to holy, shadow, angel, and demon monsters by forty percent. Eh, paano yung the rest? Diba? Paano for example, Atros? Paano pag, for example, ah, uh, uh, teka lang, ano ba to? Check ko, check ko, check ko, check ko. Baka, baka mat- matanga ako bigla eh. <laughs> Ano bang race nitong buwisit na to? What is your race? A demon pala to. Oh. Oh, I mean, most, most, most naman, most ng M V P, no? Pero paano pag halimbawa si Frioni? Ano ba si Frioni? O Turtle General, ay, halimbawa yan. It's not gonna be one hundred, one hundred K pa rin. Pero sa pagdating, I think, pagdating sa Beelzebub, pagdating kay mismong Gloom, I think kasama si Gloom. Tapos pagdating sa, yeah, basically yung mga sinabi dito, Shadow Angel, siguro pati kay uh, Valkyrie. Valkyrie's Angel, no? No, pero most ng M V P is madadagdagan ng forty percent damage. Physical damage. Madadagdagan siya. So, oh, that's why ginawa ko rin tong Nile Rose. Kahit walang dagdag siya, sa, wala siyang dagdag sa flat stats. Pero meron kasi siyang dagdag three percent H P. So, dalawa sila, that, that will be, that's six percent.
Um, yeah, so that's six percent. Eh, mawawalan tayo ng tawag kong yes, six percent is nothing compared to one hundred percent. Pero magiging glass cannon tayo niyan. Okay? Unfortunately, pero yeah, kailangan talaga para sa one hundred K. We have to make sacrifices. Hindi natin pwedeng makuha lahat. And kung magtataka kayo, nasan yung weapon ko nandun sa isa kong account, di ba? Na pinang, pinangaano ko. Pinang-quest ko. Anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So, yung traveler hat natin, success. Yung blank eyes natin, success. Tapos yung dalawang Nile Rose natin is success. Okay? Tapos kailangan ko pang gumawa ng isa pang Nile Rose. Unfortunately for me, kasi meron ako isang Nile Rose. Saan isa ko Nile Rose? Yeah, unfortunately for me. Bakit unfortunately? Well, kailangan ko pang gumawa ng isa pang Nile Rose. Asan na yun? Oh, <gasps> stop. May isa pa akong Nile Rose eh. Oh my God. Nasaan na yun? N. H element. Where's my... Hello? Nawawala. I mean, I'm, I'm sure nandito lang yon sa iba kong character, nandito lang yon. Pero tatlo kasi Nile Rose ko. Anyway, that is it for the video guys. Hanapin ko na lang yung mga Nile Rose na yan. That is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully, kahit pa paano natuwa kayo dito, kahit halos wala man tayong ginawa, di ba, nag-craft lang tayo. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo yung aking journey, no? Papunta dun sa one hundred K. Baka sabihin nyo, eh, binigay lang siya yun eh. Hindi siya binigay. Kinraft ko siya. Okay. Well, binigay sa akin yung Traveler Hat. Yes. Pero ginawa, ginawa ko siyang tier one. Okay? So, yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully, kahit papaano nagustuhan nyo to. And katulad sinabi ko kanina, like nyo yung video kung nagustuhan nyo. Tapos comment kayo sa comment section down below. Let me know kung meron pa ba kayong ibang tip, no, para mata-, mapataas natin yung damage. Aside from um, refine, yung plus, no, yung upgrade. Aside from that, no, meron pa ba kayo ibang tip? Maybe cards? No, let me know sa comment section down below. And subscribe kayo dito sa channel, no? Kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark. And also, yung channel membership, don't forget, no, kung gusto nyong tulungan yung channel, help the channel financially, pwede nyo siyang gawin by joining sa ating membership program. Wow! <laughs> So meron tayong tatlong tier, twenty-five, forty-nine, and ninety-nine. Okay, so mamili lang kayo doon. And the perks are, or is, I guess, i-, ano lang, um, shout out lang at the end of the video. And yung um, isa pang perks is, pagka nag-suggest kayo ng game, ipaprioritize ko kayo. Okay? As long as yung game natin, or game na isasuggest nyo is libre. Okay, so that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video, which is, I think, gagawin na natin to. Titignan natin kung magwa one hundred K na ba. Let's go.